Bukas na daw ngayong araw yung itong ano, uh, Kamuning flyover na to. So tingnan nga natin, daan tayo. So wala atang, uh, ang balita kasi dati, six months gagawin yan. So parang three months pa lang ata nakakalipas eh. Binuksan na ulit. So ayan, bukas na nga. Pwede na tayo dumaan. Hindi na tayo iikot doon. Hindi na tayo makipagsiksikan dito. Let's go! So bukas na ulit itong uh, Kamuning flyover na to. So eto na, eto na. Wala nang mga harang. Yes sir. So sinara to para i-repair. Yuhu! Ito yung na-miss ko rito. Traffic dito. Yes sir, traffic. <laughs> Traffic pa rin, oh. <laughs> Ba't pa ako nagtataka kung traffic ngayon dito? Eh madalas araw-araw naman traffic dito. <laughs> Kahit weekends traffic dito. <laughs> Between us. Oh. <laughs> Binamano na si kuya eh. <laughs> Pinakinabangan na agad yung ano dito ah. Tawag dito. EDSA bus lane ah. Expressway na agad ah. <laughs> Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Ito yung mga parang patsi-patsi na ito yung inaayos siguro.
So traffic na ulit dito sa ano na to, sa EDSA ilalim na to. Araw-araw, araw-araw na ulit traffic kasi gawa na yan eh. Yung iba hindi naiikot eh. Di ba? Balik na ulit sa dati nilang ruta. Dati kasi konti ang dumadaan halos dyan. Kaya may mga may mga rush hour ako nadaanan dyan na hindi traffic dyan, Cubao ilalim hanggang main hub. Tuloy-tuloy. Kasi siyempre konti ang dumadaan dyan eh. Kasi yung iba eh, nagda, ano, ta alternate route dahil hindi sila makadaan dyan sa Kamuning flyover. Ngayong ayos na, so balik na ulit sa dati, yung pinaka-normal talaga na EDSA Cubao ilalim. So yun, ito, katulad dito, napaka-traffic. Bumper to bumper na agad. Anong oras na?